Ito mga sir, meron sa ating dinalang Honda A D V one sixty mga sir, sinakay sa jeep dahil uh, may problema yata, nakakalas-kalas na yung flarings niya. Okay, baba natin mga sir ah. Ayan, nakakalas-kalas na to. Namumutok daw yung twenty-five amperes na fuse. Yan na yung mga sinyalis na maaaring si stator, maaaring si E C U. Ayan, nakakalas-kalas na. Yan, na-check na rin. Ayan, gilid muna natin kasi check pa natin to. Hindi pa natin kaagad ito mga isasalang kasi meron pa tayong ginagawa mga sir. Total, dami pang nakapila sa atin. Kaya ipanghuhuli natin to. Ayan, totally, ayan ang mga ginagawa pa natin. Madami pa. Tapos may A D V rin tayo doon na one fifty na maingay yung makina. Eto na mga sir, naipasok na rin natin si A D V one sixty na sinakay sa jeep. Kalas-kalas yung kanyang flarings. Ito, ito troubleshoot na natin to. I-check muna natin kung bakit pumuputok yung thirty na ampere na fuse. Kung ano yung nakita nyo, yan, yan, ganyan na pwede nila yan. Yan, umpisa na ng, ng uh, walwalin to. Oh. Pero dapat ganyan, hindi muna kaagad dapat winawalwal to. Kailangan muna tayo mag, uh, ano, focus. Minsan din kasi nagkakaroon lang ng error si ano, E C U o nasisira si E C U kapag mali-mali yung pagtutusok, pagka-troubleshoot ng wire nito. May nakalagay na pangalan. Ayan. Tapos, tingnan natin yung likod niya. Sa likod, ayun oh, winawalwal na pala yung E C U nito. Siguro pinapa-repair to. Wala pa kasi akong alam na ano, nagre-repair ng E C U. Gawa kasi ng matigas kasi yung ano niyan, yung ito oh, sa likod niya. Hindi tulad ng Yamaha na malambot. Gagawin muna natin dahil hindi pa natin alam kung ano yung pro-, eh, problema nito. Magte-test tayo ng uh, fuse. Tingnan natin kung pumuputok talaga. Salangan ko muna ng fuse. Eto, salangan natin ng fuse. Yung fuse ng ano, mga click, pwede nyo gamitin yan dyan. Kaso nga lang medyo mataas lang siya. At uh, kailangan natin yung remote. Testing muna natin kung, kung ano yung indicator nito. Yan, nilagay ko muna yung panel kasi dating, dating nakakalas yan. Check natin. Yan, itututok ko muna sa fuse para makita natin, para i-on ko siya.
Okay. Ayan, pumutok. Susunod naman natin, tatanggalin natin to. Ayan. Tingnan natin kung puputok yung fuse uli. Magta-try tayo uli ng fuse. Pero ang gagawin ko na doon sa fuse, tatalian ko na siya ng uh, hibla ng wire para makita ko kung uh, puputok pa rin. Ayan, di-disable natin to. Di-disconnect natin. Ayan, dinisconnect ko muna yung E C U mga sila. Yan yung E C U niya. Ayan, winawalwal na nga to. Tapos, ito, oh, ginagrind na yan. Oh. Kasi nga, totaling, napakahirap naman talaga totaling tanggalin to. Yan, masisira. Bago mo matanggal tong parang kuha na to, epoxy, sina-, masisira muna yung ano, yung sa loob na. Depende kung may ano. Alam ko mayroong gumagawa ng ganito eh. Hindi ko lang alam kung magkano singilan or kung saan yung location nila. Ngayon, nag, uh, nagpalit ako ng ano, fuse uli. At itatry natin kung puputok uli yan. Yan, i-on ko tapos itutok uli dito. Yan, tumunog. Tapos on na ko, i-on ko. Ayan, hindi pumutok yung fuse. Ayan. Ganyan lang yung gawin nyo kung sakaling uh, gusto nyo matrace kung wire ba yung problema ng motor ninyo or E C U. Ganyan ginagawa ko. Nagtatry ako ng kuwan para hindi mabakbak yung harness. Kasi kung mapapansin nyo yung unit na to, mababa pa lang. sixty-two. Yung kanyang kilometer pa lang, totally okay, okay na okay pa yan pagdating sa ano. Kasi inuumpisa ng walwalin to. Gagawin nyo na lang, tanggalin nyo yung E C U at maglagay kayo ng fuse, tapos testing ninyo. Kung may problema yan sa wire, puputok at puputok pa rin yung fuse kung sa wire. I-try natin ibalik yung ilalim. Ito. Pero alam ko may problema na talaga to. Kaya try muna natin. Ito, nilagay ko muna. Try natin i-on. Ayan, puputok talaga. Ibig sabihin, damage na yung E C U. Makikita na rin naman natin dito na ginrinder na dito sa gilid. Ayan, gagawin natin. Obligado, palit tayo ng E C U. Alam ko wire, wire niyan, good mga sir. Walang problema yan. Kaya order muna tayo ng E C U nito mga sir.
Ito mga sir, bali, nagtesting ako ng isang E C U. Ito yung E C U niya na may pangalan at mayroon siyang bakbak sa likod. Nagtesting ako ng isang E C U para isa, isa rin yan sa basihan ko kung may problema yung kanyang wire. Itong E C U na ito, kumbaga ito, sira na rin to, pero hindi siya namumutok ng fuse. Kumbaga ang nasira dito, yung pinaka-trigger lang sa side stand yung issue nito. <clears throat> Ngayon, itatry na natin dito. Pang P C X yan mga sara. Pero itatry natin dito dahil, dahil uubra naman yan. Ayan, i-on natin. Ayan, papansin nyo, nag-on siya. Ayun. Tapos tumutunog-tunog. Ayan, tumutunog-tunog lang siya. Gawa kasi ng hindi naka kwantong receiver niya dito. Hindi siya naka-recode. Ayan, kaya tumutunog-tunog. Pero hindi siya namumutok ng fuse. At wala rin check engine. Tumutunog lang. Kaya ibig sabihin nito, goods yung kanyang wire. Kaya hindi natin kailangan, kailangan pang walwalin. Kasi ito inuumpisa na nga nilang walwalin at uh, napigilan lang nung may-ari. Saan kaya nanggaling to? Yung pagkasira nito. Siguro minsan nasisira ito, lalo kung mag-install tayo ng mga ganito. <clears throat> Yan, tama naman itong pagkakalagay o pagkagawa nito kasi dinaan sa fuse. Nakadepende lang to kung magtitest kayo or gagamit kayo ng mga ibang kwan, o kahit na mag, uh, wiring kayo o magtitest light kayo na uh, naka-insert to, yung mga sakit na yan, dyan na uh, sisira yung E C U. Kumbaga itong motor na to, si Honda ay uh, sensitive yung kanilang E C U. Kaya napakainam na talaga kapag once na kayo magto-troubleshooting ng wire nito, dapat ito, dinidisconnect nyo to. Yan, para hindi madamay ito. In case na magkaroon ng trouble, troubleshoot dun sa ginagawa nyong pag, uh, troubleshoot sa wire, ang puputok lang lagi dyan yung fuse. At uh, dumating na rin yung pa-deliver kong E C U nito mga sir. Yan, dapat yung orderin nyo, kung pang, kung pang P C X, P C X din, kung pang A D B, A D B rin. Dapat same din dun sa code nung E C U yung luma. Ito na, dumating na to kanina. Kaya sasalpak na natin to. Pero mayroon akong technique dito. Kung sakali na kayo kinakabahan, ginagawa ko dyan, binababaan ko yung fuse. At sa battery naman, hibla lang yung ginagamit ko doon. Para in case na magkaroon ng troubleshoot, hindi ka agad masisira si E C U. Ang puputok lang dyan o ang bibigay lang dyan, yung ginawa nating ano, hibla ng wire or yung fuse lang. Ito. Ito yung E C U, ayan, bago. Yan yung code niya.
Yan. A D V one sixty. Nakalagay na rin dyan. Tapos ikukumpara natin yung ano niya, yung E C U niya. <clears throat> Ito, bubuksan natin yung E C U niya. Yan, ito yung bago. Yan, ito yung bago nating E C U. Ito yung E C U, yung E C U niya luma. Yung code. Yan, parehas. Kaya install na natin to. Yan. Ito yung luma niya. Na inuumpisa ng bakbakin to. Kaso matigas. Ito yung bago nating E C U mga sir. Ay sasalpak na natin. Basta pinaka-importante kung sakaling kinakabahan kayo, kung kayo magdi-D I Y sa sarili nyong motor, kung kinakabahan kayo dito mga sir, i-check nyo muna number one yung, yung wiring ninyo. Pero huwag nyo wawalwalin. Kasi makikita nyo naman din dyan, kung kayo may-ari niyan, alam nyo rin dyan kung alin yung, kung saan nagsimula yung sira, kung bakit nasira yung E C U. Tapos kapag kayo sasalpak nyo na yung, ah, bagong E C U, ugaliin nyo na lang na sa fuse niya, yung main, thirty, gawin nyo na lang mas mababa. Tapos ito, tatanggalin ko to, kumbaga maglalagay ko ng hibla para safe yung E C U kung sakaling may problema pang iba to. Kasi hindi na tayo nauna dito. Yan, mga sir ha, naglagay na ako ng hibla ng wire. Ganito yung ginagawa ko mga sir. Choice nyo naman yung kung anong gusto nyo ilagay o kahit hindi na kayo maglagay niyan, basta pinaka-importante, babaan nyo yung, ah, main fuse ninyo kung mag-i-install kayo ng bago nito. Yan. Ito, hibla lang din ng wire. Ito yung pinantesting ko kanina. At isa rin din dito mga sir na nag-test, nag-test na rin, nag-test na rin ako ng, ah, E C U. Yung pinakita ko kanina, hindi naman siya nasira. Kaso nga lang, pag kayo magdi-D I Y din, kung wala naman din kayong ibang choice na pang-testing, ganyan lang yung gawin ninyo. Okay, test natin. Siyempre, kapag bago yung E C U na ilalagay ninyo, kapag inon nyo yung ig-, ignition knob ito, tutunog yung, ah, motor. Ayan o, parang ganyan. Ayan, kita nyo? Tumunog. Normal lang yan, tutunog. Ang gagawin ninyo, i-off nyo, tapos i-on nyo.
Ayan, hindi na siya tumunog. Ganun lang. Kumbaga, na-activate na yung bago nating E C U kasi, tsaka ito, kasi wala pa naka-install dyan. Pag bago, sasalpak mo lang talaga yan. Hindi mo na kailangan pang ipa-recode. Pero kung nasalpak mo ng bagong uh, receiver at uh, mag, kumbaga ibabalik mo uli sa kuwan dito or na i-testing mo sa iba yan tapos nagamit mo yung receiver nun, kumbaga doon ka lang magpapa-recode. Okay, try natin ipa-crank.
Kaya na yung
Ito, pwede mo nga saglit. Ayan, papihit tayo kasi dito lang yung trigger niyan, wala dito sa kanan.
Big bike.
Ayan, on natin. Ayan, narinig ko naman na tumutunog yung fuel pump niya. Kaya ibig sabihin, yung side stand. Okay, wala pang trigger. Pwede mo. Mabuti. Sagad mo.
Yung mga drive. Mga yung driving light lang.
Ayan. Walang trigger. Baka tanggal yung socket. Nakatanggal ba? Wala. Pero tumutunog na yung fuel pump niya. Ayan o. Ayan, tumutunog. Kaso, check ko muna yung ano ito. Itong pindutan. Check, okay na yan. Kasi minsan, nasa side stand, nakatanggal yung side stand niyan. Kaya hindi siya ano, mag-trigger. Kasi hindi tumutunog to. Okay, try natin uli. Bali, nangyari, kaya hindi natin mapaandar kanina, doon sa socket dito, may isang nakatanggal na socket. Nakatanggal yung, dalawa pala nakatanggal. Kaya ngayon, tatry na natin. Pihitin mo nga. Sige. Ayan o, mandar na siya. Ayan, mandar na. Narinig niya, nagbabibrate na yung ano. Ayan, ibig sabihin, good yung wire harness nito. Pero under observation ko pa rin dahil uh, mahirap na. Napakamahal ng E C U tapos hindi natin madodouble check na maayos. Kaya i-observe ko pa to. After na observation, yan, lahat ng mga divider na wire, yan, i-check ko pa rin yan. Ayan, goods na goods na, ma-under na. Ito sa busina to. Check ko rin sa busina niya, baka dyan din ang galing yung pinaka-error. Pero dapat dito pa rin puputok yan. Ito pa rin yung fuse. Tama naman itong pagkakawire na to. Ewan ko lang ba't nasira yung E C U nito. Siguro baka may gustong ilagay. Ganyan, o di kaya nag-test light o nagtitest wire to wire nang hindi nakatanggal yung E C U, doon talaga magkakaroon ng problema.
Ito, umandar na oh. Okay, papatayin ko muna mga sir ha. Kasi lilinisan ko na yung wire or i-check ko na. Babalutan ko yung mga dapat balutan, yung mga ground, check yan. Tapos sasauli ko na yung mga flarings nito kasi nakakalas. Hindi ko lang alam kung kompleto yung tornilyo nito. Ito mga sir, nailagay ko na yung mga ibang flarings niya. At uh, isi-share ko lang din itong isang kong isa kong napansin sa unit na to na kumbaga nas, dahilan ng pagkasira ng E C U nito mga sir. Ito pa tayo sa may kabila kasi nga isa rin sa uh, tinitingnan ko rin ito kung bakit nasira yung E C U niya. Punta tayo sa may kabila. Yan, dito tayo sa may part ng uh, pinagkakabit na busina. Siguro dahil nasira itong ano niya, E C U niya. Siguro paggamit niya ng uh, M D L ito, isa, isa sa mga nakita ko ito. Ayan o, naipit. Ayan, naipit siya. Kaya pagka gumamit siya ng auxiliary, ayun na. Nagsushort circuit na hanggang sa siguro uminit na yung E C U, kaya pumutok siguro. Nasira yung pinaka-trigger. Kaya ito lang yung napansin ko dito. Kasi wala rin naman akong nakitang ano, pinagbabalat-balat na wire. Hindi ko rin siya ano, kasi chinik ko lahat ng divider hanggang dito, inayos ko na to. Ito lang talaga yung kakaibang napansin ko. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yan sa pagkakaipit. Kaya napaka-importante talaga kapag once na mag-install kayo ng mga ganito mga sir, ay uh, mabusisi tayo dapat. Tulad nito, ayan. Dahil lang sa M D L, nasira yung E C U natin. Totally matibay naman talaga yung E C U nito. Hindi naman talaga totally basta-basta. Buti nga lang hindi ko binuksan yung auxiliary, kundi sa full. Kasi nag-focus tayo dun sa wire. Hindi tayo nag-focus sa in-install nilang ano. Kaya tatanggalin ko to. Ito na mga sir, yung A D B.
Oh, ito na ito, pinakamalamig.
At uh, nilagay ko na yung mga flarings niya. Naayos ko na rin yung problema sa may side. Naayos ko na rin yung wire na nagkaroon ng problema doon, yung naipit. Ayan, naibalik ko naman ang lahat. Medyo pinahirapan lang ako. Dahil uh, may mga missing na ano, ng mga clip. Pero nagawan ko naman ng paraan. Dahil meron naman akong mga clip na pwede kong ilagay dyan. Okay, testing natin. Ayan, lagay natin yung M D L. Buksan natin. Ayan, oh. Hmm, okay na, busina. Ayan na yung busina niya, yung ano, stock. Pero pagka ano mo siya, kasi naka dual contact siya. Ayan, nasa ilalim yung pindutan.
Paandarin naman natin. Bali, di pira, pit, ano mo nga? Pitin mo nga yung, yung preno. Ayan, maandar na siya. Tapos sabay natin yung ilaw. Ayan. Maandar na siya mga, mga sir. Pwede na itong uh, kunin, pick upin. Kaso nga lang, malaki yung babayaran niya to. Kasi sa E C U pa lang mga sir, kulang-kulang fourteen na. Depende yan mga sir ha. Mayroong mabibili ang mura, kaso nga lang malayo. Eh no choice ka, ganun pa rin kasi yun eh. Mga twelve, thirteen, ganyan. So ito, thirteen plus to. E C U nito.
Nakasakay man lang sa A D V.
Ayan, okay na to. Dating di na lang nakakalas-kalas yung clearings niya. At siya nakay sa jeep. Ngayon, umaandar na. Yung E C U niya naman. Ayan, ito yung E C U niya. Ayan, napagastos. Dahil sa maling pag-wiring, napagastos ng malaki. Kaya dapat uh, aware kayo sa pag-wiring mga sir. Double check nyo mabuti. Para hindi kayo makasira na E C U. Okay na to.